Nasubukan na nating bumiyahe ng balikan galing Bulacan, papuntang Baguio at pabalik ulit ng Bulacan. Dahil sa biglaang yayaan ng mga kaibigan, mai-experience natin ang mag-night ride ng gabi papuntang Baguio. Bukod sa malamig, mai-enjoy natin ang daan at first time natin gagawin ito. Pagkatapos ng mahabang biyahe galing Bicol, nagpalinis ng panggilid at nagpakabit ng stock parts ng C-Works para masubukan natin ang durability at performance nito. Madaling araw o gabi kadalasan ang alis namin pag may biyahe, pero ang napagkasunduan hapon para hindi na masyadong mainit. Mas mabilis na daanan dito sa may bypass Plaridel at makakasama natin si Motolong at dumating na din si Dude at Rudy. Apat lang kaming aakyat ngayon. Madalas ang daan namin dito sa may Nueva Ecija. Di ka ma-stress sa traffic kahit sa ganitong oras. Dahil sa tuloy-tuloy na biyahe, nakarating kami agad dito sa may Cuyapo. Dalawang oras kalahati na lang galing dito paakyat ng Baguio. Ilang beses na rin tayo nagpapahinga sa may seven eleven na to pag napadaan kami dito. Unang pagas natin kay Gulat, two hundred fifty-three pesos, aabot na to hanggang Baguio. Laging may vest kaming baon pag sa norte dahil required magsuot sa probinsya ng Pangasinan at La Union. Hanggang sa dumiretso kami sa biyahe na halos walang kasabayang sasakyan at mag-i-enjoy ka sa magandang tanawin. Mas malaki ang posibilidad na mas matraffic ka sa MacArthur Highway, kaya yun ang lagi naming iniiwasan. Halos limang oras na kaming bumabiyahe nang marating namin ang arko ng La Union, kasama na ang pagpapagas at pahinga. Yung iba nating kasama, nagpapagas muna. Baka maubusan pagpaakyat na ng Kennon Road. Tulak malala talaga ka JuanTrip. Pag nadaanan nyo ang gusali na to, minsan akalain mong toll gate. Pag first time mo umakyat sa Baguio, pag nalagpasan mo na, wala nang isang oras ang biyahe paakyat ng Baguio. Kahit ramdam mo na ang pagod dahil sa sobrang init kanina, tuloy-tuloy pa din dahil sanay na tayo sa ganito. At ito na nga yung literal na night ride dahil inabot na kami ng gabi. Yung extra ilaw natin sa motor, gamit na gamit pag ganito kadilim. Binubuksan lang natin pag kailangan o sobrang dilim, o minsan pinapatay kung may kasalubong tayo ka JuanTrip dahil di kaya yung dilim ng kalsada pag stuck lang ang ilaw natin. Kung nakikita nyo, ang ganda ng daan dito. May mga ilaw sa gilid at gitna para maging visible at nagsisilbing guide sa mga dumadaan ka JuanTrip. May iilan ding part ng Kennon Road na ginagawa pa dahil lalo na pag tag-ulan, nagkakaroon ng mga pagguho ng lupa. Kaya madalas sinasarado ito sa mga motorista at light vehicles lang din ang pwedeng dumaan dito ka JuanTrip kapag bukas ito. Dapat alisto ka kapag napadaan ka din dito kahit sa ganitong panahon. May mga batong bigla-bigla na lang nahuhulog sa daan na kapag natamaan ka, malaking problema o perwisyo kapag nadisgrasya ka. Sa mga oras na to, ramdam na namin yung lamig na sobrang sarap sa pakiramdam. Sulit yung unang ride natin ng gabi, paakyat sa Baguio. Mag alas otso ng gabi nang marating namin ang sikat na Lion's Head. At syempre, matik dapat may picture tayo dito dahil minsan lang tayo makaakyat ng gabi. Meron pa ding humihinto para magpa-picture pero mas konti lang kaysa araw, nahirap kumuha ng anggulo. Pero pag ganitong oras, solong-solo mo. Hindi ka na makaramdam ng init sa katawan pag ganitong biyahe. Unang rides ni Gulat, paakyat ng Baguio. Pagkatapos sa Lion's Head, rekta na agad kami para makapaghanap at makapag-usap kung saang hotel tutuloy. At napagdesisyon na namin na dito na kami tutuloy sa may Lafayette Luxury Hotel, isang five-star hotel dito sa Baguio. Minsan lang tayo maka-experience ng luxury hotel at deserve namin to dahil sa mahaba at sulit na biyahe paakyat ng Baguio. Pagpasok namin sa may lobby, ito na ang bubungad sa inyo. Napakagandang ceiling at halos di tayo makapaniwala na makapasok sa ganito kagandang luxury hotel.
Dito kami magsistay sa Baguio, dito sa hotel na to. Ang lupit talaga. Grabe, tingnan nyo naman, no? At dito tayo magpapahinga ngayong gabi. Ito naman ang bubungad sa inyo pagpasok nyo ng kwarto. Napaka-elegante sa loob na maiisip mo na ganito ang kwarto ng mga marangyang tao. Yung mga kasama natin, nakahiga agad, kama at sobrang tuwa.
Grabe naman yung higaan na yan. Parang ang hirap higaan eh. Uy! Gagi ka dyan, man! Grabe naman yung C R na yan. Kwarto ko yan!
At dahil gutom na din, lumabas kami saglit para maghanap ng makakainan. Mas pinili namin sumakay na lang ng taxi para makapagpahinga ang mga motor namin. Alam nyo ba ka JuanTrip na mas mura ang pamasahe ng taxi dito? Mas mababa ang rate kaysa Metro Manila. Malapit lang din at nakarating kami agad sa may night market. Dito kasi ang mas maraming nagtitinda ng mga pagkain. Saktong holiday ngayon kaya mas maraming tao ang namamasyal at syempre nagpapalamig lalo na sa ganitong panahon. Dito na rin kami naghanap ng matipuhang pagkain dahil sa sobrang gutom, lamon kung lamon kung anong matripang kainin. Susulitin mo na lang talaga ang mga pagkain pag andito ka na at bumalik na agad sa hotel para magpahinga at mag-usap-usap kung saan pupunta kinabukasan. Kakaibang experience at sulit na night ride dito sa Baguio. Hanggang sa susunod na video, ka JuanTrip. Salamat sa panonood. Ano ka JuanTrip? Sama ka sa biyahe ko?